Kabanata labing-apat. Sa harap ng banta ni Natalie, wala silang nagawa kundi sumuko at kumain ng dog food sa sahig. Sa sandaling iyon, mas nauuna ang kaligtasan bago ang dignidad. Si Clement at ang kanyang mga kasama ay napuno ng galit kay Sebastian. Siya ang dahilan kung bakit sila nagtiis ng kahihiyan. Tahimik na nangako si Clement na babayaran niya si Sebastian kahit anong mangyari. Nanatili sina Elijah at Lilian sa labas ng hotel na nakatingin sa pinto habang kinakabahan silang naghihintay sa pagdating ni Sebastian. Sa pag-alis ng mga miyembro ng Shadow Tiger, naisipan nilang pumasok sa loob para mag-imbestiga, ngunit pinigilan silang pumasok ng guard ng hotel. Naisipan nilang pigilan sila at labis silang nag-aalala. Gayunpaman, tanging sina Elijah at Lilian lamang ang nababahala. Ang iba sa pamilya ay walang pakialam kung si Sebastian ay buhay o patay na. Kung hindi lang sila natatakot na magalit si Elijah, matagal na silang umalis. Nainip si Lucas sa paghihintay. Sinabi niya, "Lolo, wala na ang mga tao ni Shadow Tiger. Baka natapos na nila si Sebastian. Wala nang saysay na maghintay. Baka inaalis na ng staff ng hotel ang kanyang katawan." Napabuntong hininga si Elijah. Anyway, he saved my life. We should retrieve his remains later. Bakit ang aga mong kausap? Isang pilyong boses ang humarang sa kanila at biglang sumulpot si Sebastian sa harapan nila. Mister Wilder, ligtas ka ba? Hindi makapaniwala si Elijah. Ganon din ang ekspresyon ng iba niyang kasama. Paanong hindi ako ligtas? Kung hindi dahil sa masarap na alak, mas maaga akong nakalabas, simpleng sagot ni Sebastian. Hindi ka ba pinahirapan ni Mister Miller? Gulat na tanong ni Lilian. Sa isip niya, mabangis ang miyembro ng Shadow Tiger. Kahit na hindi nila patayin si Sebastian, iiwan nila itong malubhang sugatan. Ngunit heto siya ngayon, nakatayo sa harapan nila ng walang kalmo. Hindi, pinalaya sila ni M S Green, paliwanag ni Sebastian. Bakit si M S Green ay magpapaalis kay Mister Miller sa isang bagay na napakaliit? Kumunot ang noo ni Ronan sa pagtataka. Ganito kasi, ginagamot ko dati si M S Green kaya may utang siya sa akin, paliwanag ni Sebastian. Tumango si Elijah bilang pag-unawa. Ah, naiintindihan ko na. Kaya pala hindi ka nag-aalala. May utang sa iyo si M S Green. By the way, mabilis kumilos si M S Green. Nakalapit siya ng tahimik sa Supreme One. Tiyak na babangon ang pamilya Green, ani Ronan. Sumingit si Lucas na nakaramdam ng inis, kung makalapit siya sa Supremo, kaya natin. Bakit hindi natin siya bisitahin agad? Hindi iyon gagana. Umiling si Ronan. Pumunta ako sa Phoenix Corporation nitong mga nakaraang araw, ngunit tumanggi ang Supremo na makita ako.
Hindi ka man lang pinapasok, pero baka kaya ni Lilian, mungkahi ni Lucas habang makahulugang lumingon sa kanya. Galit si Lilian. Anong ibig mong sabihin? Sinasabi mo bang isakripisyo ko ang dignidad ko para mapalapit sa kanya? The Supreme One is the best man in the world. Napakaraming babae ang nangarap na pakasalan siya, at may pila ng mga taong handang maging babae niya. I can't believe na wala kang iniisip sa kanya, mapanguyam na sabi ni Belinda na naniniwalang nagpapanggap lamang na marangal si Lilian. Napabuntong hininga si Lilian. Okay, ang Supreme One ay mahusay, ngunit hindi mo ba narinig ang usapan? Sinasabi nila na siya ay matanda at, pasensya na, pangit. Kapag nagpakita siya ng interes sa akin, magkakaroon ako ng bangungot tuwing gabi. Sa tabi niya, hindi napigilan ni Sebastian na matawa sa chismis na iyon. Paano siya na isang bata at gwapong lalaki ay naging isang pangit na matandang chismosa? Anong masama sa edad? Umiling si Belinda. It's about what a man can do, not how old he is. And the looks. That's rubbish. Good looks can't feed you. Napatingin si Belinda kay Sebastian. Gwapo siya, pero ano? Ang alam niyang magpakitang gilas at manggulo. Malamang baliw ang kahit sinong babae na uuwi sa kanya. Nakaramdam ng inis si Sebastian. Nakatayo lang siya pero bigla siyang nanlumo kahit hindi naman niya kailangan. Mukha ba siyang madaling madapa? Tumango si Lucas kasama ang kanyang ina. Tama si nanay. Hindi siya espesyal maliban sa kagwapuhan niya. Kumpara sa Supremo, wala siya. Lilian, you should really consider getting close to the Supreme One. Kung gusto ka niya, malaki ang maitutulong nito sa pamilya Smith. Kabanata labinlima. Then why not you? Baka may gusto pa si Supreme One. Baka gusto ka pa niya, sagot ni Lilian. Ikaw. Tama na, tigilan mo na ang pakikipag-away. Huminto si Elijah. Hindi nagpakababa ang pamilya Smith para ipagpalit ang kanilang anak. Ibahin natin ang usapan. Itinigil ni Elijah ang away nila at nilingon si Sebastian. Mister Wilder, wag mo nang isipin yung sinabi nila. Nagpa-reserve ako ng private room. Tara na dun. Tumango si Sebastian. Kaunti lang ang nainom niya at gutom na gutom na siya. Pagdating nila sa private room, umupo sila sa upuan nila. Kusang umupo si Sebastian sa tabi ni Lilian. Halatang nasaktan sina Ronan at Evelyn sa kanyang ginawa, lalo na kay Evelyn. Nanatili ang sarkastikong tono ni Evelyn sa buong hapunan at madalas niyang kinukutya si Sebastian. Sa kabila nito, pinili ni Elijah na huwag pansinin ang tensyon.
Pakiramdam ni Sebastian ay inaalagaan ito ng kanyang kasal. Biglang nakaramdam ng pagkahilo si Lilian. Pumunta siya sa banyo habang hawak ang bibig. Nagpaalam si Sebastian at pumunta sa banyo at hinintay sa labas si Lilian. Are you okay? Nag-aalalang tanong ni Sebastian pagkalabas na pagkalabas ni Lilian. Ayos lang ako, medyo nahihilo lang. Itinulak ni Lilian ang kanyang pag-aalala. Hindi ka naman siguro buntis, no? Ang tanga ni Sebastian. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Saway sa kanya ni Lilian habang nakatitig sa kanya ng masama. Pero sa loob-loob niya, nakaramdam siya ng pag-aalala. May ininom ka bang gamot pagkatapos? Tanong pa ni Sebastian. Hindi ako magkakaanak sa isang tulad mo, ngini siya ni Lilian bago umalis. Sa sandaling iyon, mas lalong tumindi ang kanyang pag-aalala. Bumalik si Sebastian sa silid kainan upang ipagpatuloy ang pagkain, ngunit naduduwal si Lilian, lalo na sa amoy ng inihaw na karne. Lilian, buntis ka ba? Tanong ni Belinda. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Wala ngang boyfriend si Lilian, paano siya mabubuntis? Sagot ni Evelyn. Sa kanyang palagay, sinadya ni Belinda na sirain ang reputasyon ng kanyang anak. Gayunpaman, nadama ni Lilian na nagkasala. Namula ang mukha niya sa kahihiyan. Dahil hindi siya makakain, nagdahilan siya na masama ang pakiramdam niya at maaga siyang aalis. Hindi ako magkakaanak sa isang tulad mo, ngini siya ni Lilian bago umalis. Sa sandaling iyon, mas lalong tumindi ang kanyang pag-aalala. Bumalik si Sebastian sa silid kainan upang ipagpatuloy ang pagkain, ngunit naduduwal si Lilian, lalo na sa amoy ng inihaw na karne. Lilian, buntis ka ba? Tanong ni Belinda. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Wala ngang boyfriend si Lilian, paano siya mabubuntis? Sagot ni Evelyn. Sa kanyang palagay, sinadya ni Belinda na sirain ang reputasyon ng kanyang anak. Gayunpaman, nadama ni Lilian na nagkasala. Namula ang mukha niya sa kahihiyan. Dahil hindi siya makakain, nagdahilan siya na masama ang pakiramdam niya at maaga siyang aalis.